Good news ito mga Dabarkads dahil isa sa mga araw na ito ay inaasahan ng lilipat ang programang eatbulaga sa bago nitong studio na kasalukuyang nasa TV5 sa Sheridan Street, Mandaluyong City. Ayon sa nakalap na balita ng Bandera, noong November 2023 pa sinimulan ang construction para sa nasabing noontime show ng TVJ at Legit Dabarkads. At ito na nga raw ang kanilang magiging bagong tahanan. Ang DBR Incorporated ng Avida Ayala Land Construction na kaibigan daw ng bilyonaryong si Manny V. Pangilinan ang namamahala sa pagtatayo ng naturang struktura. At sinasabi pa nga na ang Meralco Theater na nasa loob ng Meralco Building sa may Ortigas Avenue, Pasig na mas pinalaki at mas pinaganda ang magiging bagong studio ng eatbulaga. So sa mga bumubuo ng longest running noontime show na eatbulaga, congrats po sa inyong lahat.